Ay.
Hmm. Ay.
Mama,
Yung mukha ko na.
Mm-hmm. Huwag mo nga naman pansinin, namamalat lang.
Ganyan yung mga lalong gumaganda. Mamalat yung mukha.
<laughs>
Matagal na po. Tayo.
Kailan ba to?
Kanina lang po.
kanina lang.
Hmm. Subukan mo nga tumayo. Saan masakit? Saan masakit pag tumatayo ka?
Hindi.
Ah, diyan. Sige.
Dito.
Oh, sige.
Nainat.
Saan po kayo nauwi?
Diyan lang sa ano, block thirteen.
Hmm. Diyan po sa nag-ice cream?
Mm-hmm.
Aray.
Huwag mong tigas ang baby.
Huwag mo itigas. Lambot mo.
Relax lang. Pag tinigas mo ito, lalong masakit. Lambot.
Relax lang. Huwag mo itigas.
Nilalabanan mo eh.
Nilalaban mo yung paa mo eh.
Ang sakit eh.
Baka naman sipain pa yan.
Palit, palit tayo ng ano, upuan.
Doon ka mababa.
Ano yan?
Ay, naku.
Kada punta namin dito, maulan. Yung pag napunta kami dito sa tatay mo, maulan din.
Mm. Ano po yan? Blessing.
<laughs> Kada punta na natin naulan.
Yan, ugat niya, nalabas.
Mm.
Magpitpid ka nga. Tapos ka lang.
Nakabahan ka ba? Hindi naman.
Eh, ngayon lang siya nakapagpahilot eh.
Medyo.
Bakit?
Relax mo lang kasi.
Relax mo lang.
Parang kasi si Bayo yan.
Takot na takot ko.
Hindi ko alam. Hindi ko nga ni na ano eh. Kung saan gumagano'n eh.
Huwag mo yung babasahin.
Hindi huwag na malikot.
Mm-mm.
Anong oras ka natapilok?
Seven. Ay,
Hindi.
Ten.
Mm.
ten.
Na umaga?
Hmm.
Mm.
Seven, tulog ka pa.
Hmm?
Mas masakit yan kapag pinabayaan mo.
Oo. Para bukas magaling na yun.
Mm. Pero
Ano nangyari? Nabalian?
hindi naman. Ipitan lang ng ugat. Pag nabalian niya, hindi ka na makapaglakad.
Mm-mm.
Para da- dapat gumaling ka na bukas para pag New Year, tatalon ka niyan. Mag-wish ka, di ba?
Sana tumangkad ako.
Hmm.
Ganun nga.
Sumexy. Si sexy ako, si sexy ako.
Mm.
<laughs>
Wala, first time na po mapilot.
Hmm.
Ngayon lang nagpahilot ko.
Naglagay ka pa.
Sige, itayo mo.
Hindi na gano'n sa
Sure?
Kakainom ko kasi di ko nararamdaman eh.
Tara?
Hindi
Okay na.
Ano?
Oh, naiganyan mo na.
masakit pa din.
Saan masakit?
Doon ulit.
No, sige, ano. Pero hindi na siya katulad kanina.
Oo.
Para sipsipin agad yung ano, lamig mo.
Hmm.
Para maalis din yung mga ano, mga ugat. Ayun, tumunog na. Kapag nakahiga ka, papatong, papatong mo muna to sa upuan ha. Ay, sa upuan, sa ano, sa unan.
Una.
Tapos igaganyan mo siya, oh.
Oh.
Ha?
Di ba? Yan ang sinasabi sa'yo kanina.
Para ma-relax.
Ikot-ikutin mo yung paa mo gano'n, no, para bumalik yung
Hmm. Saan ka ba na ano, tapilok?
Kalsada.
Bakit madulas?
Hindi po.
Tinak tumakbo.
Mm.
nagmamadali sila at may sasakyan.
Hmm, sige, tapag mo ulit.
Okay na. Hindi na siya, hindi na siya masakit. Kaya,
Medyasan niyo muna po yan ha, bawal mabasa.
Oo.
Wala, wala kayong, wala kayong dalang medyas, no?
Oo. Hindi, eh, wala eh.
Ay, thank you po.
Kaya lang muna. Maano naman yung sapatos ko eh.
Hmm.
Natakas. Mm.
Kasi bahala ka dyan.
ako ano,
Hindi, hindi ka rin mamamaga.
<laughs>
Jaguar! Baba!
Bahala ka dyan sa akin.
ano, ikaw nga dun, humarang ka muna.
Ang payong.
Mama.
Kaya lang payong.
Wala, harang ka.
Oo.
Ano, ano, ano?
Hindi na, baba na, baba na. Mm.
Ano mo?
Baba. Hey, ay, ito na nga ako nakabantay, di ba?
Mama, ito.
Mm, kayo. Kayo.
Magdadan ka pa baba. Madulas.